Good morning po mga kalaki, October thirty-one na po. Ayan, katapusan na po. Hello, hello, hello. Shoutout po sa inyo ha. Ngayon po October thirty-one, ito na po mga three-digit lucky numbers ng bawat lugar nyo po mga kalaki. Pag may nakalimutan po ako, pwede niyo po akong i-chat. Sabihin niyo, Sir Red, wala po ito. Bibigyan ko po agad kayo. Okay? Pag-aaralan ko yan. Umpisahan po natin sa Philippines, two zero six, India, one nine four, New Zealand, seven two three, Australia, two five eight, Mexico, nine nine five.
Pabili po.
Yes po, Mex, uh, Canada, seven two eight, Greece, three three four, Israel, seven nine five, Las Vegas, two eight six, Saudi, one three nine, Japan, seven two four, Italy, one six three. Ano po yon?
Kuya, meron na po kayo ano? Greatest Black?
Alapa, Japan, uh, Italy, seven two eight, Germany, two six zero, Korea, five one three, Texas, nine two eight, China, seven zero nine, Singapore, one three eight, Hong Kong, two six five, Sweden, seven nine nine, Dubai, three eight zero, Malaysia, two nine six, Taiwan, eight nine four, Thailand, five five three.
Ano pa po? Ano na lang po? Ah, Kopiko Brown na lang po, two pack.
Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At pag meron po ako nakalimutan mga kalaki, sabihin nyo lang po sa akin at padadalan ko po agad. Okay? Good luck po mga kalaki. Claim it, mananalo tayo. Good luck!